Say bye-bye. Bye-bye, Auntie Rim.
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye, Auntie Rim.
Bye-bye.
Ayan na, guys. It's okay, baby. Later I come here. <laughs> So, maiiwan na kita, bebe. So, bye-bye na. Hi guys, so dito kami ngayon sa restaurant at nandito sila, si Amo sa harapan ko at yung bata. So last bonding na namin ito guys kasi bukas alis na ako sa kanila. <clears throat> So ayan, kumain kami ng breakfast. Ayan sila guys. At ayun na nga, magpa-picture muna kami guys kasi last bonding na to. Kagabi kumain kami pero ano, hindi ako nakapag-video kagabi guys kasi sobrang yung pagod ako. Tapos, yun, kami nila amo, lalaki at saka amo babae, pati yung anak ko. So, ayan, pictures muna guys. Maiiwan ko na sila guys. Ayan, maiiwan ko na sila. So, last na yung paghatid ko sa bata guys at saka sa ano, <laughs> ay last na yung ano, yung parang bonding namin ngayon. <laughs> So, dito kami sa school ng bata. Sa Tuen Mun Public ano, Library. So, last na to. Bukas, wala na ako dito guys. At nasa agency ako sa Tsuen Wan. So, dito is sa Tuen Mun guys. Naiwan ko na sila. <laughs> Ang sad ng amo ko. Sad niya. So, update ko kayo guys.
The next day.
Hey guys, Bibi! Bibi! Guys, say bye-bye. Bye-bye, Auntie Rim.
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye, Auntie Rim.
Bye-bye.
Ayan na guys. It's okay, baby. Later I come here. <laughs> Masama pa kaya ito niya guys. So, maiiwan na kita, bebe. So, bye-bye na.
Bye bye, bye-bye! Bye-bye, bye-bye! Alis na ako, guys. No, kawawa naman. Bye-bye! Ha? Suplado? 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 Hmm? Dalawa yung pusa namin, nasa taas yung isa. Titignan ko. Ako sa taas. Ay, sa taas. Lok! Lok, lok! Dalawa yung pusa namin dito, guys. So, magbabay muna ako. Lok, lok! Saan na yung isa? Lok, lok! Ay! Wala dito, guys. Wala yung pusa. Lok, lok! Ay! Ay! <laughs> Andiyan pala. Bye-bye! Come, come! Come! Come here! So, ito yung kwarto ko dati, guys. Ay, oo. Ayan yung kwarto ko. Ano lang yan ng hagdan dyan. Pero maganda yan, guys. Ang cute-cute. Come na! Come na! Bye-bye. Ito yung pangalawa. Ito yung bunso. Ay! Kawawa naman, oh. Maiwan ko na naman siya. Yan, yung mga alaga ko kapag ano. Sila yung lagi kong pinapakain sa bahay. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye, Alok-lok. Bye-bye, Alok-lok. Ito yung pinaka-sweet na ano, pusa. Alaga ko dito. Lagi inaano dito sa <laughs> buhok ko. Kung nakikita nyo doon sa TikTok ko. Ayan siya yan. Lagi niyang ginaganyan yung buhok ko. Tapos kamay ko. Hita ko. Paa ko. Ayan. So, baba na tayo, guys. Bye-bye!
2 hours later.